Hi guys! Good morning! Mega love shout out! Welcome back to my channel guys. Ayan, samahan nyo ulit kaming mag-adventure dito sa ano, sa Sai Kung, dito sa, no, it's not Sai Kung. Clear Water Bay. Clear Water Bay dito sa ano. Pero ewan ko lang kung malapit lang din naman yung Sai Kung dito. Sophie, no, don't run. So ayan guys, pababa kami dito. Bumaba kami dyan sa ano, dyan. Galing sa Tseung Kwan O. Bumaba kami dyan, minibus kami guys. So bumaba kami dyan, ito. So pababa kami dito sa highway. Ayan. Can you say hello?
Hello.
So bababa kami dito guys. Samahan nyo kaming mag-explore dito. Andito kami ulit para mamasyal dito sa bahay ng aking sister-in-law.
Coco.
So ayan guys.
Cockroach, come.
Where, cockroach? No, it's not cockroach. So ayan guys, dito makikita nyo ang dami nilang ano, ang dami nilang gabi. I mean is anong tawag diyan? Galyang. Dakal igalyang da. Oh, dakal igalyang da jay. Miyat kumanuwadad Pilipinas, ipakan ni kilom. Oh, ayan guys. Sabi ko guys, maganda sana pag nasa Pilipinas yan para pagkain sa ano, sa alagang ano, sa alagang baboy. Baboy? <laughs> So ayan guys, ito yung ano, mga bahay dito sa ano, sa Clear Water Bay. Oh, Sophie, we should supposed to be not walk here. Anyway, we go that way. Ayan. So bababa kami dito. Ay, Diyos ko. Okay, here, this way, this way. So ayan guys, makikita mo lang dito sa mga paligid namin is mga punong kahoy guys. Ayan. Tapos wala kang ibang makitang ibang tao. Kasi karamihan ng mga nakatira dito guys, may mga sari-sarili silang mga sasakyan. Bihira lang yung mga naglalakad guys. Pero kasi kami, uy, may ibon. Nagminibus kasi kami guys. Kaya ito, pababa kami. Naglakad kami pababa. O ayan, di ba? Ang lalaki ng galyang nila, oh. Yung gabi. O, di ba? O. Mahal yan sa Pilipinas, guys. Thousand ang ano niyan, bayad niyan sa Pilipinas. Pero hindi ko lang alam kung pareho talaga. Pero parang siya din, oh. Tignan nyo guys, oh.
Madilim, hindi siya masyado makita. So ayan guys, baba kami, baba-baba lang dito. Pero ang hirap bumaba dito guys kasi as in na ganyan yung pababa. Ganyan yung pababa. So ayan, mga paligid namin, nakikita nyo, mga punong kahoy. Slowly, Sophie, slowly walking.
Yes.
<laughs> Ang bilis maglakad ni Sophie. <laughs> Sabi ko, slowly lang kasi yung tuhod ko nangangatog. <laughs> Wala, hindi na sanay maglakad sa ano, sa malayo. Ay, Diyos ko. O, tignan nyo yung sasakyan, o, sobra as in na ano. Parang sa Pilipinas ba? Parang pauwi lang din sa amin yung taas niya, sobrang ano, sobrang matirik ba yan? Ayan, tignan nyo, o, talaga, as in na pababa. Doon, pababa. Ganyan yung baba niya guys, oh. So talagang mangangatog talaga yung tuhod mo dito pag ikaw yung naglakad dito. Anyway, dahan-dahanan lang namin. Sophie, can you walk by yourself?
Yes.
Yes. But you have to go slowly, okay? Slowly. So, ayan guys. Ayan, mainit na.
Ow.
Dahan-dahan lang. So, ayan guys. <laughs> Ano lang, dahan-dahan lang kami maglakad dito guys. So, ayan, thank you. So, ayan guys, andito pa lang kami. <laughs> Dahan-dahan lang kaming bumababa. Kasi sobrang ano, pababa talaga. Ayan, may paakyat na ano, sasakyan. Bilisan mo, Sophie, mainit. So, ayan, tignan nyo yung guys, o yung sasakyan. As in na ano, pataas siya. Parang nahihirapan din yung sasakyan tumaas. O, di ba? O. O. O, ayan. Pataas. Ayan, continue walking. Ayan. Pababa na talaga. O, sa kabila tayo, sa kabila. Sobrang. Tapos sobrang mainit, Diyos ko. So, ayan guys. Tingnan nyo naman yung daanan namin. Oh, sobrang mababa, baba talaga. Ayan yung sinasabi ko, oh, nagabi. Sophie, slowly. Oh, ayan.
Slowly. Okay, come on. So, ayan. Dahan-dahan lang, ah. You can hear that? Oh. Hababi. Iya. Laki pa naman ng ano yun. Honeybee. Oh, ito yung ano, gabi. Ayan. Oh, makita nyo na. Oh, di ba parang ito yung tinitinda sa Pilipinas na ang mahal-mahal? Parang ganyan yung nakita ko sa video. Oh. Di ba? Ganito rin yung style niya eh, oh. Oh. Malalaki din ang puno, oh, ayan. Ito nga ba? Ganito nga ba yung binebenta nila sa Pilipinas? Hindi ko nga lang alam yung pangalan. Ayan, oh, ang gaganda ng dahon. Ang dami dito, guys, talaga, oh. Ayan, tumutubo lang sila dito, guys, sa mga gilid-gilid. So, ayan. Malapit na kami. Siguro naririnig na ni ano, sister-in-law yung boses natin, Sophie. Yung ingay natin. Pati si Sophie, <laughs> dahan-dahan siya maglakad. <laughs> Parang matataob siya. <laughs> So, ayan yung mga bahay dito, guys. Oh. Ayan yung mga bahay dito. Ang bahay lang dito, kung makikita nyo sa ano, sa isa kong video. Kasi may mga video na rin ako dito. Mga bahay nila dito hanggang third floor lang. So, iba yung may-ari sa first floor, second floor, saka third floor. Pero may mga ibang bahay naman na sa kanila yung first to third floor. Ayan. Pero yung iba kasi dito, karamihan is ano, na mga nagre-rent. May mga nagre-rent.
Mommy.
So, ayan. So, ayan yung ano, binabaan namin. Ayan. Yung pinanggalingan namin, guys, yan. So, ayan, bababa kami dito. Uy! Slowly, slowly. Ay, muntik nang dapa. So, ayan, oh, ayan. Yung mga bahay dito, guys, oh. Ayan. Hanggang ano lang ang bahay, mga bahay dito. First to, ano, third floor. Hindi siya, ano, hindi siya malaking building. Come on. So, ayan. Dito kami maglalakad. So, pag magtataksi ka, hanggang dito lang yung taxi. Ayan, dito yung ano, mga car. Tapos dito naman kami bababa pa. Bababa pa kami doon hanggang papunta doon sa bahay. So, ayan, yung mga residence car dito, nakaparking dyan. O, diba? May sari-sarili silang mga parking area. O, so, ito yung mga bahay dito, guys, na makikita nyo. O, diba? O.
So, yan yung bahay na pupuntahan namin. Ayan, yung first floor na yan. So, ayan. Yung mga karamihan dito, mga nakatira dito, may mga kanila, may sari-sarili silang mga sasakyan guys. Kasi malayo talaga sa ano, sa city. Ayan. Tignan niyo yung mga damo dito. Oh. Okay, so okay, let's go.
We go to your house.
Yes, let's go. So, dito. Ayan. Dito may ano, may maliit na sapa. Uy, sorry. May maliit na sapa diyan, guys. Pag pumupunta kami dito, guys, maraming ano, maraming mga tumutunog na mga palaka dito. Ayan. At saka pagka umuulan, guys, maraming tubig dito talaga. Tubig yan. So, yan. Mula doon hanggang dito tubig. Kaya lang kasi hindi nila nilinis yun, kaya hindi makita yung tubig. Makikita mo lang yung damo. So, ayan. O, diba? Tubig yan. Maliit na sapa.
Mommy, we go, we go.
O, dyan kami galing. Sa taas na yan. Tapos bumaba lang kami dito.